Tatanong ko lang sana kailan ba yung libing mo?
Oo, kailan ba ang libing mo?
Oo, hindi ikaw, kailan libing mo? Pinapasabi ng paano natin followers.
Ah, kailan ba libing ko?
Opo.
Ah, ka- malapit na akong ilibing. Hintayin nyo lang sa November one.
Wala. <laughs> November.
Ingat, God bless.
May naispatan tayong ano dito, vlogger, mga idol, mga boss. Nandun siya sa may dulo dun. So, pupuntahan natin, tatanong natin kung kailan yung libing niya. Tara, tara, samahan niyo ako. Puntahan natin siya. Nandun siya, pinagkakaguluhan siya ng mga tao. Teka lang, teka lang, pupuntahan natin, teka lang. Tatanong natin kung kailan yung libing niya. Kunwari, pinapatanong ng isa sa mga followers natin. <laughs> Kausapin natin, tanong natin kung kailan yung ano niya, yung libing niya. Ito, baka kilala niyo to. Dito siya ngayon sa Ever Commonwealth. Tanong natin kung kailan yung libing niya. Nandito siya sa gilid, nadaanan natin kanina. <clears throat> Nasaan na yun? Ay, ito, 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 ito. Uy, idol!
Oo, di ba, Betty?
Idol!
Ay.
Pwede bang mag-hi ka muna sa ano ko, idol?
Oo.
Sa vlog ko, idol?
Oo.
Tatanong ko lang sana kailan ba yung libing mo?
Oo, kailan ba ang libing mo?
Oo, hindi ikaw, kailan libing mo? Pinapasabi ng paano natin followers.
Ah, kailan ba libing ko?
Opo.
Ah, ka- malapit na akong ilibing. Hintayin nyo lang sa November one.
Wala. <laughs> November.
Ingat, God bless. I love you.
Okay.
Ayan.
Thank you, thank you. Ba't nandito ka? Taga dito ka?
Oo. Oo, dito, dito lang. O, halika dito na yung tayo.
Ah, sige, sige. Salamat, idol. <coughs>